Ngayon dito sa Kalye Survey natin sa Team Duterte, Team Marcos, o Team
Yan.
Puro Duterte ako eh.
Kakampink. Ayan, so
Ay, Team Duterte
Duterte. Bakit Duterte
yung Team
pala si sir.
kayo, sir?
Duterte, bakit sa'yo?
Ito yun lang sa akin.
Yun lang sa'yo, yan.
Basta yun lang, Duterte.
Team Duterte, thank you
Thank you, sir.
Duterte.
sir.
So, siyempre,
Yes, sir, thank you, thank you.
Okay, one point, one point na, one
siyempre, sali na rin natin sila po.
One
One point
point.
point, one point.
Duterte. Ay, baka pwede po kayo sumali sa amin. Ah, saan po kayo rito sa senatorial po na candidate niyo po? Ah, Team Duterte o Team Marcos or Team Kakampink? Team Marcos.
Team Marcos.
Sa tingin mo bakit Team Marcos po?
Oh.
Nakikita na maganda naman po ginagawa ng administrasyon ko. Ay hindi gaya ng puro fake news, puro paninira yung mga ginagawa.
Salamat ay.
Tay, salamat tay, salamat.
Okay.
Oo, Team Marcos.
Ah, yan, okay. Ano na?
Salamat po.
Thank you, thank you.
Madam, okay lang ba mag-disturbo sa inyo?
Ah, all na, all.
Pwede ba kayo sumali dito sa ano? Ano ba yung pick niyo for senatorial po?
Survey.
Yung Team Marcos, Team Duterte, or Team Kakampink? Sa inyo po. Team Duterte.
Duterte.
Sa tingin niyo po bakit po?
Duterte, 2-0.
Hindi, 2-1.
Ay, 2-1 na pala, 2-1.
Mas okay.
Mas okay. At salamat
Thank
Thank you. Thank you
po.
you.
po, thank you, thank you.
Ay, tay,
Ayan.
Eto.
okay lang po kayo. Sumali kayo dito tayo sa amin. Saan po kayo rito? Team Duterte, Team Marcos, o Team Kakampink? Team Marcos.
Team Marcos.
Sa tingin mo tayo, bakit Team Marcos?
Okay, all.
Tuto.
So, all na, all na.
Salamat tayo, ha. Magpakabusog kayo dyan ha. At shout out dito sa mami.
Okay. Mami.
Oh, dito lang yan sa may palengke.
Ang sarap to. Uy, may buto-buto pa.
Sir, kay Diwata.
Para sa'yo, sir.
Sir, baka, pwede ba kayo sumali dito, sir?
Ah, pa Wala yan, sir.
Ayan.
Madam, baka pwede kayo sumali habang nagtitinda kayo ng Paris dito sa Libertad. Team Marcos, Team Duterte, Team Kakampink. Team Duterte.
Team Duterte.
Ayan. Yan, winawalis yung adik. Ayun. Si, si boss, boss, kayo boss.
Kakampink.
Kakampink, yun, sa wakas, may, may bumoto na rin.
Kakampink na ito. Kahit one.
3, 2, 1.
Ayan, bye-bye. Boss, salamat ha.
Sir, magkano ba yung pares nyo? 60 lang.
60.
Only na po yan.
Okay.
With rice.
Mga kabayan na, nandito to sa Libertad,
Oh, galing.
So dito lang po ito sa hindi, ah, Pasay ito, Pasay.
ubusin nyo naman. Pasay.
Oh, dito sa may palengke, oh, ayan, oh.
Okay, boss, may choose na po ba kayo na uh, senatorial, may tip, may team ka ng, oo. Kung sino yung gusto mong kursunada?
Wala pa. Ah, wala pa.
Wala pa yan.
Undecided.
Wala undecided si boss. Decided. Boss, madam. Si boss.
Ikaw, ma'am, ma'am, ikaw, ma'am.
Okay, may, may, may stock yung pre. Sa kataas. Pag yung mga senador this coming 2025, sino ba yung napupusuan?
At anong team?
Team Duterte, Team Marcos o Team
Kakampink.
Para sa inyo.
Team Marcos.
Team Marcos.
Team Marcos.
Sa tingin mo bakit?
Bakit po Team Marcos?
Kasi ano, baka sakaling maganda ang performance nila.
Yun.
Ayun.
Salamat po.
Thank you, thank you.
Thank you. Ito yung mga tricycle ano, driver natin. Oy, may sound, may sound.
Ito. Doon tayo kay baka naman. Tanong lang namin, baka may senatorial ano na kayo na personada ngayon, ah, 2025.
Team Duterte, Team Marcos or Team Kakampink. Para sa inyo. Wala pa.
Wala pa, yan.
Decided pa si sir.
Undecided si boss. Salamat, boss.
Salamat po.
Meron na ba kayong bet dito, boss, sa mga poget mga ganda natin senador, boss?
Wala pa, wala pa po. Wala pa rin.
Wala pa si boss, wala pa.
Ito po sir, naka-red si Kay sir, kay sir.
Undecided. Kayo tay, meron na ba kayo tay?
Puso niyo.
Oo, yung Team Marcos ba?
Eh kasi yung mga tatakbo ng 2020.
Oo, yung mga tatakbo. Sino-sino ba yung mga nagugustuhan yung mga politiko dyan?
Wala pa, sir.
Wala pa, undecided.
May ikaw tay. Patay para sa inyo.
Sa, para sa inyo tayo,
Team Duterte, Team Marcos, or Team Kakampi?
Team Kakampink.
Team Marcos. Team Marcos.
Team Marcos. Sa tingin mo bakit Team Marcos po kayo?
Ganda.
Salamat po.
Thank you po, thank you, sir.
Ano ba yung bet nyo ngayong ano, 2025 election?
Sinong bet niyong ano? Ah, wala pa.
Wala pa, undecided si boss. Bakit po boss undecided kayo sa tingin nyo po?
Mahirap pamili ng maaga eh.
Mayroon mamili.
Yan.
Maganda yung kasano na.
Ikaw, sir. Ganun din ako eh. Ganun din. Okay.
Si boss din, ganun
Thank you.
Okay, salamat po.
din.
Ako sa guys, ice candy.
Baka may, ano na kayo dito, may kursunado na kayong team senatorial dito.
Pupusuan ka na.
Uy, ang laki ng truck. Ang laki ng truck.
Ikaw, ikaw, sir. May napupusuan ka na. Team Duterte, Team Marcos.
Survey lang, sir.
Oo, oh, survey lang.
Team Kakampink. Para sa inyo, anong bet niyo dyan?
Team Marcos.
Team Marcos.
Sa tingin mo bakit Team Marcos?
Bakit si Marcos?
Ayun lang.
Yan, salamat po.
Bumalik sa Kakampink, ano yun?
Team Kakampink or Team Marcos?
Kakampink, Kakampink.
Team Kakampink.
Bakit po Kakampink?
Sa tingin mo bakit Kakampink?
Eh, ma ano ni Marcos, wala naman nagawa. Puro pagpatas na ng presyo.
How about sa Team Duterte tayo? Bakit di po kayo nag-Team Duterte?
Eh, namatay yung anak ko eh.
Ah.
Ah, okay. Kaya sa Kakampink na kayo, tay.
Oo.
Salamat tayo.
Mas okay pa sa ito si Leni Robredo.
Ah, mayroon ba pala dito? Okay pa yan.
Leni Robredo, De Lima, Castro, De Lima.
Dilima ko. Tatakbo ba na sila doon yan?
Opo, Castro, tsaka si ano,
Oo.
Dilima.
De Lima.
Dilema. Yan.
Ayan, sige tay, thank you, thank you.
So, salamat po.
Zero ako sa ano ha. Duterte zero.
Nanay.
Ikaw, Nay.
Ng dati eh.
Ano yan?
Anong team po kayo, nanay? Team Duterte, Team Marcos, or Team Kakampink ngayong 2025 election?
Election.
Ano, ano?
Sino pa iboboto nyo? Team Duterte, Team Marcos, or Kakampink?
Ah,
Bong Marcos.
Sin Marcos.
Team Marcos po. Salamat na ya.
salamat po.
Marcos.
Thank you. Oo, may
Nanay.
Kung ngayon ay 2025 election na, sino yung iboboto mo?
Sino iboboto nyo?
Yung Team Marcos or Team Duterte or Team Kakampink?
Team Marcos.
Team
Team Marcos.
Team Marcos,
Sa tingin
Marcos.
bakit po Team Marcos?
mo, bakit Team Marcos?
Basta gusto nyo lang Team Marcos.
Oh, salamat na.
Thank you, Nay.
Salamat po, thank you po.
So, uy, tapusin natin to. Magandang araw, maayong hapon. Kalye Survey lang tayo, sino yung bet nyo ngayong ah, 2025 election? Team Marcos or Team Duterte or Team Kakampink?
Ah, Team Duterte ko.
Team Duterte sa team mo.
Bak bakit po Team Duterte kayo?
Ah, maganda, Duterte.
Oh.
Maganda, Duterte.
Yan, salamat ay.
Nanay, si nanay.
Si nanay. Ikaw, nay.
Nay, kayo nay, anong ano kayo, team kayo, Team Duterte, Team Marcos or Team Kakampink? Wala pa sila,
Wala pa.
Si nanay.
pa undecided.
Ayan, thank you po, thank you.
Salamat
Ito,
Decided pa si,
po.
ito, ito, si ma'am.
Ay, si ate, bumili na kayo ng
undecided pa si nanay. Ito si nanay.
Si ma'am, si ma'am, si ma'am.
itlog dito.
Ay, busy, busy, busy.
Busy, busy si ma'am.
Ay, pwede po ba kayo sumali sa ano namin, video namin?
Ikaw, sir.
So, sila
Wala pa eh.
Thank you po.
undecided sila.
Yung mga iba, undecided pa.
Isang kilo lang.
Ilang bro, may dadan.
Uy. Ah, 2025 election na senatorial.
Team Duterte, Team Marcos, or Team Kakampink? Para sa inyo, sir. Sino?
Duterte.
Team Duterte.
Bakit po Team Duterte?
Bakit Duterte?
Eh, marami na patunayan yan eh.
Marami.
Marami na patunayan. Salamat, boss!
Si ano, Marcos wala pa.
Yan, sa'yo wala
Maraming salamat.
Thank you. Thank you.
Dikit ang laban.
Tayo, diretso tayo. Oh, pre, andito tayo sa fried noodles.
Okay lang yun.
Hindi ko lang alam kung anong street to.
Noodles.
<laughs> ah, Gabi. Ah, hindi pala. Ma'am, pwede ba kayo survey namin, ma'am? Kung ano yung napupusuan nyo, yung Team Kakampink ba, Team Duterte, or Team Marcos 2025? Wala pa.
Para sa inyo.
Wala pa. Undecided pa.
Opinion niyo lang po, ma'am.
Oo, ma'am.
Oo.
Opinion niyo, ma'am.
Okay lang po yun.
Wala pa, wala pa si ma'am, wala pa.
Wala, undecided pa si ma'am.
Okay.
Decided.
Yan, so undecided pa kayo, ma'am.
Thank you po.
Thank you po.
Decided. Si sir.
Okay, doon tayo sa home base. Uy, grabe, ang laki pre ng, ano, potlong.
Home base.
Ay, sarap yan.
Mango Graham, avocado, chocolate, cookies and cream.
Sandwich. Kaso kakain ko lang talaga, pre. Murang-mura lang. Boss, ah, kalye survey lang, boss. May personada na po ba kayo senatorial ngayon?
Team Duterte, Team Marcos, or Team Kakampink? Wala pa.
Wala pa. Undecided pa.
Ito sa kabila, sila ano.
Uy, dito tayo kila madam.
Sila sila ma'am.
Madam, sumali na kayo sa video namin.
Sila ma'am.
May konsulada na ba kayo ngayon 2025 election ng mga senador?
Ayan, si ma'am. Team Duterte, Team Marcos, or Team Kakampink?
Or Team Kakampink?
Yan po yung mga tatakbo lahat, ma'am.
Para sa inyo. Wala pa president senator pala.
Hindi po, ah, senatorial.
Ah, sino?
Para sa inyo, sinong inyong bet?
Isa lang kailangan.
Hindi, kung, kahit saan naman, basta ano, yung bet mong senator, oo.
Kahit saan dyan.
Oo.
12 po, hanggang 12.
Dito si ano, si Senador ano,
Lito Lapid.
Lito Lapid. Tulfo.
Tulfo.
Team Duterte, Team Marcos. Or Kakampink.
Marcos, asa mo Marcos yan?
Team Marcos si Mother.
Oo.
Salamat, Madam. ah. Thank you. Sa, sa tingin mo, bakit Team Marcos po kayo?
Marcos.
Gusto ko yung pagpaano na eh. Team Marcos talaga ako.
Team Marcos.
Salamat. Ay, Ay, sir, sir.
Oh, sige, sige, sige.
Ngayong darating na halalan, sir, for senatorial candidate, sino kaya yung mga bet mong ah, kandidato?
Kaya survey lang. May tabi mo na kayo, pre. Tabi kayo, pre.
Ah, mayroon tayong tatlong grupo, Team Duterte, Team Marcos, o Team Kakampink.
Team Duterte, Team Marcos, or Kakampink. Duterte, oh.
Team Duterte daw. oh.
Duterte daw.
Duterte na ako.
Sa'yo, sa'yo. Team Duterte ka na.
Oo, Team Duterte na.
Bakit, sir?
Bakit Team Duterte? Eh, yun yung kilalang kilala eh.
Dito yung kilala.
Thank you, thank you. Baka naman, makikita mo sa inyo. Sumali na kayo sa ano namin, video. Kung ngayon po ay 2025 election, ano yung bet niyo po?
Team Marcos, Team Duterte.
Hindi ka boboto. Bakit sa tingin mo hindi ka boboto?
Wala sa kanila yung ano, walang para-parehas lang naman din sila eh.
O, wala ka dyan.
Pare-parehas lang.
Halimbawa kung ako ang tatakbo, iboboto ba ako?
Si Rastaman.
Wala, pare-parehas lang. Pare-parehas lang daw.
Ay, tama.
Ayan, thank you, thank you.
Ayun.
Ito, tay.
Eh, tay, okay lang ba makikiistorbo sa inyo?
Okay lang ba tayo?
Okay lang ba?
Para sa inyo tayo. Ah, Thank you, thank you.
Hindi, hindi po.
Ito, ito sila, ma'am.
Uy, dito tayo.
Sila, sir, oh.
Eh. Ah, Sir, sir, okay lang po ba?
Sir, okay lang, sir.
Mike is, ay, ang cute ni baby. Mike, istorbo lang kami sa tanghalian nyo or hapunan.
May, may, may talent fee ako eh.
Hapunan na.
Ay, may talent, baby! Paano ba yun, sir? Kailangan ko bang kumanta?
Para sa inyo, sir, sino ano yung bet mo dyan?
Bet nyo, Team Duterte, Team Marcos, or Team Kakampink?
Team Marcos or Team
Marco.
Team Duterte. Sa tingin mo bakit?
Duterte? Team Marcos si sir.
Ah, ha.
Basta yun na.
Hindi, maganda yung ano na eh, yung pla- plataforma.
Duterte.
Salamat, sir.
Thank you, sir.
Thank you po.
Thank you, thank you, thank you.
Ito, si sir, oh.
Ay, dito si sir.
Si sir, oh.
Kayo, sir. Meron, ah, nakakaboto na po ba kayo? Ngayong 2025 election, ah, ano yung bit niyo po ngayong election?
Para sa inyo.
Hindi pa alam ni boss.
Wala.
Ayan. Si, malaras naman si boss.
Sa
Ay, si boss.
Ito, si sir. Sir. Itong uh, bet yung iboboto sa
Duterte po.
Team Duterte. Sa tingin mo bakit Team Duterte?
Bakit Team Duterte?
Eh, mas na ano kami kay Duterte, mas maganda yung kalakaran.
Kalakaran.
Oo.
Ayan.
Thank you.
Si, si Madam, Madam. Kayo, may team na po ba kayo? Team, ah, team Kakampink, Team Duterte, Team Marcos?
Duterte pa rin.
Duterte pa rin.
Bakit Duterte pa rin, ma'am?
Eh, ngayon, di ka na makapagdadala ng ano. Hindi gaya ni Duterte. Pwede kang maglakad-lakad na may hawak na.
Ayan. Sige po, thank you, ma'am.
Yun, ah, security.
Thank you.
Thank you po.
Thank you.